Gawin ito sa paborito niyong kakanin. For today's video, magluluto tayo ng all-time favorite panghimagas natin. Tara, simulan na natin. So meron tayo dito nabiling ube. Hinugasan natin, binabalatan, at i-grate natin ito. Pagkatapos ating mag-grate, i-set aside muna natin. Meron tayong 1 grated coconut. I-extract lang natin ang gata nito. I-ready na natin ang ating paglulutuan at lulutuin natin siya sa uling kasi masarap ang luto dito. Naglagay lang tayo ng 1 1/2 cup gata. At ihalo lang natin hanggang sa maging malapot ang mixture. Ang sarap po nitong ating ube, mga mamis, at all-time favorite talaga natin itong panghimagas. Other option, mga mamis, pwede kang mag-add dito ng ube powder or ube flavor kung gusto niyo mas mapa-enhance pa ang lasa nito. Or gagamit tayo ng ube flavor condensed milk. Pero dito, regular condensed milk lang ang ating nilagay, 1 can 300 ml. I-mix lang natin para ma-fully combine ang lahat ng mga ingredients. Nag-add tayo dito ng 1 cup of cornstarch, 1/2 cup brown sugar, o pwede rin white sugar inyong gamitin, mga mamis. I-mix lang natin para ma-fully combine at mawala ang kumpol-kumpol ng ating cornstarch. At kung gusto nyo maging pino talaga ang texture, pwede nyo i-sieve ang ating mixture, mga mamis. Pero sa akin, okay na kasi gusto kong may buo-buong ube pa tayong mangunguya. At lulutuin natin ito sa mahinang apoy lamang. Continue mixing hanggang sa mag-thicken ang ating mixture. After a few minutes, ito na, luto na ang ating ube mixture. Mag-add na tayo ng 1/4 cup butter. Ang butter po ay isang dagdag sarap at linamnam ng ating panghimagas at nagbabalanse ito ng tamis kasi salted na ang butter na ito. At ito, habang mainit-init pa, inilagay na natin direkta sa ating molde. At nag-spread lang tayo ng butter nito. At para mas lalong mapasarap at mapalinamnam, nag-grate tayo ng cheese on top. Mas madaming cheese, mas masarap at mas masaya. At ito na, mga mommies, ready to serve ng ating ube maja blanca. Napakasarap kasi pure ube ang ating ginamit. Tikman na natin kung gaano kasarap ang ating maja blanca. Napakasarap talaga at nagko-complement ang flavor ng pure ube, cheese, coconut milk at condensed milk na ating nilagay. Ayan na po, mga mommies. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe.